So mga papa, konnichiwa. Dumating na ang order natin sneakers, riding sneakers from Sir Gabanes. Masyado akong na-excite kaya na-open ko na agad. So wala na tayong unboxing. Pero totally, ngayon ko pala siya bubuksan pero wala na siya sa packaging. Size twenty-seven point five or size ten. Kung sa Euro naman po is forty-four. Size ten. Ayan. So actually, ang sukat talaga ng paa ko is twenty-seven up to twenty-eight. So since ito ay riding sneakers, medyo hindi siya ganun kalambot, may, medyo matigas siya. Kaya naglagay tayo ng allowance. So twenty-seven point five. Ayan, so i-open na natin. Ito ang laman niya mga papa. Okay, so ganda. So appearance pa lang, parang okay na okay na siya. Meron na tayong pamporma. So nagustuhan ko ito, Duhan. Kasi aside sa pwede na siyang pang riding, eh maporma na, no? So hindi ka na kailangan magpalit ng ibang sapatos kung ikaw ay may pupuntahan or something na tambay, gagalaan, or mukha din kasi siyang ano eh, formal. So kaya ito yung nagustuhan ko. Dito meron siyang libreng lace. At ayan naman oh, tingnan nyo naman mga papa. Ang ganda ng appearance niya. No? So isusukat natin siya. Alright. So ito mga papa, meron siya ditong naka-engrave siya yung logo. Tingnan natin ito isa. Meron na tayong riding sneakers galing sa Duhan. No? So thank you Duhan and thank you Sir Gabanes. Sa mga short ride, bagay na bagay ito. Wala kasi ako yung riding shoes na iba, kundi yung isa yung malaki. Papakita ko sa inyo. So ito kasi papa yung mga ginagamit natin. Ayan, oh. So hindi ko pa nalilinisan. So ito lang kasi yung sapatos na meron tayo pagra-rides. So galing siya sa T-Rex Triumph. Ayan. Ito yung ginagamit ko kapag umuwi ako ng Batangas from Nueva Ecija. So medyo long ride siya. Kaya ito lang yung sapatos na meron ako pagra-rides. Now, kinailangan ko itong mid-cut na to kasi napaka-awkward naman kung halimbawa uh, one hour biyahe lang o kaya kalahating oras na biyahe, eh nakaganong sport boot, ano pa tayo, uh, riding boots. Kaya kinailangan natin magkaroon ng maliit na sapatos para sa mga short ride. Kasi naman, uh, halimbawa, meron kang pupuntang short ride tapos kailangan mong umakyat ka sa mga bundok, sa mga maliliit na paahon. So mahihirapan tayong gamitin yan. Na? So in short, gagamitin natin itong sapatos na to para sa mga adventure.
Ayan. So yung mahaba na yun, yung, yung boots na yun is ginagamit ko yun pag naglo-long rides ako. Uh, ginagamit ko for expressway, para safe. And ayun, so hanggang dun lang. So ito, pwede mo siyang gamitin sa rides. Pwede mo rin gamitin sa mga adventure. Like, pupunta ka sa uh, mga off-road or somewhere na papasyalan natin. So ayun mga papa, so susukat natin. So meron siya ditong tape para safety yung ano, or pang lock natin dito. Tapos mapapansin, mapapansin nyo mga papa, ano. So meron siya ditong parang ano, uh, leather, synthetic leather. So I think protection siya sa ulan. So since meron yung zipper, so possible pumasok ang tubig dito. So once na pumasok yung tubig dito, hindi siya magpe-penetrate hanggang sa loob kasi napoprotektahan siya nitong parang uh, ano na to, leather na to.
I asked her to stay, but she wouldn't listen. She left before I had the chance to say, oh,
Forma, no? So pwede siyang ano, pwede siyang pang formal attire, at the same time, pwede siyang pang riding, no? So kaya kung ikaw ay may pupuntahan, uh, hindi mo na kailangan magpalit ng suot. Pag baba mo ng motor, eto na agad. O, di ba? Pwede mo siyang pang forma, oh. O, mga papa. Pogi, di ba? So ayun mga papa, uh, tinry natin ilakad-lakad sa labas. Di lang nakapag-video. So maganda, maganda yung kapit sa paa. Ayan. So tingnan niyo yung spike niya. Okay na okay siya. So meron siyang spike dito. Ayan. Uh, I think hindi naman siya madudula sa mga langis, sa mga bato or sa buhangin. So ayun mga papa, ang Duhan Sneakers. So once again, salamat po kay Sir Gabanes. So sa mga magtatanong kung paano or saan ko binili, lalagay ko na lang yung uh, link sa baba. Ayan. So mga papa, thank you. And shout out sa mga followers natin, sa mga supporters natin. And thank you. So ngayon, so dalawa na ang riding boots natin.
to believe it. It's not over tonight. Just chance to make it right.
Bye-bye!